Yan guys, kung paano natin gagawin yung pinikpikan. So ganyan lang po siya. Parang tinotorture natin siya hanggat sa mamatay yung manok. Yan kasi yung kanyang lasa, guys. Ayan ang aming video. Hello guys. Tuturuan ko po kayo kung paano po magpinikpikan po. Ito po yung veterano pong kuan. Nagpipikpik po dito sa amin. So, yan po siya, guys.
Pa-shout out.
Shout out daw dyan kay Roberto.
Shout out kay Tito ko Leo.
Kay Tito Leo. Tingnan mo na, paring Leo. Ganyan lang po kasimple ang magpinikpikan, guys. Luto ng kuan, Benguet. Ayan po siya, oh. Ayan ang veteranong pumipikpik dito sa amin. Ayan.
Magaling magpikpik yan.
Kahit anong klaseng pikpik yan. Ngiti naman dyan, Senyor.
Steel brush din.
Di ulo nyo. Oh, lumalabas na yung kanyang taba. Suwabe. So, sa mga gustong magpinikpikan dyan, gayahin nyo lang po itong kanyang kuan, ginagawa. Ganyan lang po kasimple. Yan.
Pagbibig.